Mayong adlaw, ani ang mabalita karong adlaw. Miabot na sa duha ka mga Indonesian sailors ang nakaiskapo gikan sa Abu Sayyaf group dito sa isla sa Si Muhammad Safyan na rescue sa mga residente kinsa nakakita niya nga nasabod sa mga pukot, samtang si Ismail na rescue sa kasundaluhan sa usa kadan. Ang mga biktima lakip sa pito ka mga tugboat crewmen nga gikidnap ni Adtong Hunyo. Si Indonesia's senior security minister Wiranto gi ang mga pag-eskapo sa Duha isip maui regalo sa Indonesia's 71st Independence Day celebrations ni Adtong Miyerkules. Apan angayo si pag-ampo alang sa ubang mga hostages nga makagawas usab puhon. Ang US Food and Drug Administration mibutyag nga adunay hepatitis A ang scallops nga gikan sa Pilipinas nga maui gito nagtudlong hinungdan sa virus outbreak sa Hawaii, diin kapin sa 200 ka mga tao ang nasakit. Ang Hawaii Department of Health ni anunsyo kagahapon sa laboratory results sa frozen seaport-based scallops. Giproduce ang mga scallops sa Di Oro Resources Incorporated. Wapahinun mo ha taguhabig ang kumpanya ning pagbalita. Matod sa mga health officials ni Lunes, ka ang mga frozen scallops nga giserve nga raw sa usa ka Sushi Chain mawi posibleng source sa outbreak ang Genki Sushi Restaurants sa Oahu o Gipasiradana. Gipasirad Ana. PNP Chief Director General Ronald De La Rosa mibutiag nga satisfied siya sa performance sa National Capital Region Police Office ug giawhag ang kapulisan nga ipadayon ang maayong binuhatan ato sa 115th anniversary sa NCRPO sa Camp Bagong Diwa kaganinang buntag, sulti ni Bato ngadto sa kapulisan nga ipadayon usab ang pag-atubang sa mga makuyaw nga tasks aron masiguro ang kaluwasan sa mga Pilipino. Ipahinumduman usab ni Dela Rosa ang kapulisan nga was sila sa serbisyo aron mudato ug di dapat silang mabutaan sa kwarta. Kung doon na daw mapamatudan sa kapulisan nga apil sa illegal drug trade, pahamtangan sila og silot. Dugang niya, magbago na ang dapat magbago. This is your chance to save your career. Nakagawas na sa Misamis Oriental Provincial Jail ni Adong Miyerkules ang communist rebel leader o political prisoner nga si Alfredo Mapano o mas gilang si Kap Paris. Gihatagan si Mapano o temporaryong kagawasan sa Regional Trial Court Branch 17 human siya may piyansa o 100,000 pesos. Si Mapano gikatakdang mo sa Oslo, Norway. Aron mo tambong sa Pistok tali sa gobyerno sa Pilipinas o sa Maoist rebels. Si Mapano na priso tungod sa mga nagpatong-patong kasong murder, frustrated murder o robbery. Mga higala, mark your calendars kaya -an niya na ang listahan sa regular holidays ug special non-working holidays sa tuig 2017. Ang maong listahan na aprobahan na ni President Rodrigo Duterte di inlakip ni ang January 28 isip special non-working day alang sa pagsaulog sa Chinese New Year o ang October 31 isip additional non-working day sa Tibuok Nasud alang sa Armupaligun sa family ties by providing more time for the traditional All Saints Day commemorative activities. Friends, here are the latest news in Bacolod Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, and Superbalita Cebu. Atong si Saffy update, midaog ang Southwestern University Cobras batok sa University of Southern Philippines Foundation Panthers sa score nga 88-64 sa Saffy si game College Division kagahapon sa New Cebu Coliseum. May tampo sa kadaugan sa Cobras mao si Mark Talio nga naka 19 points, 10 rebounds ug 4 assists. Gipunan pa nila ni Bernie Brigondo naka 14 og 11 rebounds samtang si Giovanni Luz naka 13 points. Sa last 2 minutes sa duwa, gilubong sa Cobras ang Panthers pinaagi sa labaw nga 16 points, 80-64. Wala na makabawi ang Panthers hangtod nga nahumana ang duwa sa final score nga 88-64. Ang Cobras nagpabilin nga limpyo ang record sa kapildihan samtang ang Panthers aduna na tulo ka sunod-sunod ng kapildihan. Ani ang schedule sa mga duwa ugma Sabado. Watch the live streaming at csafi.sensor.com.ph. Kaya ang pamilya ni DJ Karen Bordador na hunong ang pagbatikos kaniya human kini na priso tungod kay nakuhaan og illegal nga drugas kauban ng iyang uyab nga si Emilio Lim ni Adong Agosto 15. Sa Facebook posts ni Eloisa Bordador kini nagpadayag sa ilang kasubo sa nahitabo sa iyang igsuong si Karen ug hulagway kini nga adunay malumo nga kasing-kasing ugmang gihatagon. Nihang usab ang mga kabanay ni Karen nga suportaan sila sa so kung sa may nakailan ini pinaagi sa pag-post sa Facebook nga adunay hashtag Karen Bordador is love. Mga higala, here are the lot results. O gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisita ha ang www.sunster.com.ph Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe our YouTube channel Ako si Jess Doval, o ang Sunstar Pilipinas.